Hindi pa rin makapaniwala ang publiko dahil sa napabalitang tuluyan na ngang naghiwalay ang celebrity couple na sina Toni Gonzaga at Paul Soriano matapos ang siyam na taon nilang pagsasama. Trending topic nga hanggang ngayon ang patungkol sa controversial breakup dahil usap-usapan na ang dahilan daw ng paghihiwalay ng mag-asawa ay ang pagkakaroon daw ng third party sa kanilang relasyon. Maraming fans at supporters ni Toni Gonzaga ang galit na galit daw ngayon kay Paul Soriano dahil hindi raw nila lubos akalain na magagawang pagtaksilan ng direktor ang aktres. Bukod daw kasi sa pagiging butihing asawa ay kitang-kita raw ang pag-aaruga at pagmamahal nito sa kanilang mga anak. Matatandaan kasi kamakailan ang tungkol sa pagkakaungkat ng napabalitang naging relasyon ng direktor na si Paul Soriano sa aktres na si Erich Gonzales noong taong twenty seventeen, dahil sa pinagpipiestahan sa buong social media ang tungkol sa love child umano ng dalawa. Samantala, ngayong araw ay hot topic ng mga netizens ang napabalitang pagpa-file ng annulment ni Toni para mapawalang bisa na ang kasal nila ni Paul. Komento ng ilan na hindi raw nila masisisi ang aktres kung ganun ito kadali isinuko ang pagiging mag-asawa nila ng direktor. Tama lang daw ang ginawa ng aktres na ipawalang bisa na ang kasal nila ng direktor, dahil mas may deserving pa raw na lalaking makikilala niya at totoong magmamahal sa kanya. Anong opinyon o reaksyon mo sa balitang ito? Huwag magdalawang isip na ibahagi ang iyong pananaw at huwag ding kalilimutang i-like ang video na ito. Maraming salamat sa iyong panonood.